Ano ba ang dapat natin gawin kung magpapatransfer of ownership na tayo, mga kaibigan? So, pero dapat kumpleto muna yung dokumento natin. Lagi ko sinasabi na dapat meron kang original na ORCR, tsaka meron kang deed of sale, kasama din yung 2 valid IDs ng first owner na may pirma, at syempre dapat valid yung kanyang pirma. Ngayon, pinaka-importante bago ka magpalipat ng pangalan o bago ka pumunta sa HPG, mga kaibigan, kailangan unahin mo muna yung CTC. Ito yung tinatawag nating confirmation. Kasi mga, alam nyo ba mga kaibigan, ito magre-real talk tayo, na napakahirap kumuha ng CTC ngayon or matagal mag-release ng CTC yung LTO ngayon. Real talk lang yan. Kasi nga meron tayong nababasa at meron tayong narinig sa ibang katropa natin na minsan daw ay umaabot ng buwan bago nila ma-release or bago ma-release yung CTC. Kasi nga mga kaibigan, ang CTC po, ito po yung certified true copy ng mother file natin. Kasi pupunta ka din sa LTO na malapit sa inyo, and then yung CTC po yan, mga kaibigan, ay kung saan yung mother file ng motor na binili nyo. Halimbawa, nandito tayo ngayon sa Region 4A. Pupunta ako ng LTO ng Region 4A. Kahit isang LTO yan. Basta sa main branch yan, mga kaibigan. Tapos, hihingi ka ng CTC dyan at yung CTC mo naman ay manggagaling pa sa NCR. Kasi yung motor na nabili mo ngayon ay sa NCR niyang galing. So yun mga kaibigan, ang CTC o yung tinatawag na Certified True Copy. Mag-request ka lang po niyan. Nakatunayan yung motor mo ay bibilhin mo or ipaplano mong ipatransfer sa pangalan mo. Ang gagawin po niyan mga kaibigan ng LTO ay kukunin yung Xerox ng Certificate of Registration mo, pati po yung deed of sale. Yung original ay titignan lang po nila yan. Hindi po nila kukunin yung original na Certificate of Registration. Titignan lang po yan, ikukumpara lang po nila yan kung ito po ay tugma doon sa Xerox na binigay ninyo. And then, sasabihin sa inyo ni LTO na mag-antay po tayo ng text nila or ng message nila para malaman nyo, ma-confirm nila na dumating na or meron na tayong CTC. Wala po tayong babayaran dyan mga kaibigan sa LTO kapag kumuha po tayo ng CTC. Ngayon, ang tanong at ang real talk. Ilang buwan, linggo o araw bago dumating ang CTC? Kasi nga sabi nga din nilang ibang senador dyan, eh dapat mas maaga mai-release ang CTC kasi nga po pagpapatransfer of ownership. Ngayon, ano ang maipapayo ko sa inyo mga kaibigan? Ngayon pa lang, kung kompleto na yung requirements mo, meron kang original na ORCR, meron kang deed of sale na nakanotaryo, eh kumuha ka na ng CTC. Kung plano mo nang ipalipat sa pangalan mo ang motor na yan. Pero dapat talagang ipalipat mo na kasi nga po, sa dami ng motor, na binili at sa dami ng motor na gusto magpa-transfer of ownership, wag na po natin antayin dumating pa yung due date bago tayo magpalipat kasi nga po sobrang tagal, sobrang haba ng pila sa HPG kapag po magpapa-clearance. Ngayon, unahan nyo na po, mas maganda, eh, mauna na po kayo. Wag nyo na po natin antayin na dumami pa yung magpapalipat or makisabay pa po tayo. Kasi nga, habang tumatagal, eh, parami ng parami magpapalipat ng pangalan. Kapag meron ka ng CTC, na-release na yung ni LTO ang CTC mo, yung Certified True Copy, pwede ka nang pumunta ng HPG. Okay? Yun ang susunod na process o yung susunod na proseso para sa pagpapalipat ng pangalan natin. And then, yung HPG natin, siguro, eh, sa masusunod na video natin gawin yan. Pero ngayon, lagi kong pinapaalala sa inyo na kung bibili tayo ng motor, siguraduhin nyo lang na original yung ORCR at syempre, dapat merong deed of sale at pirma ng second owner, yung ID. Kasama yan, okay? So yun lang, maraming salamat mga kaibigan na maraming salamat lalo na sa mga sumusuporta at sa mga bagong followers natin. Thank you!